Uy, grabe boy, sobrang ganda pa rin talaga nitong motor ni Idol kong T V, no? Oh, teka, may naririnig ako motor na papunta rito ah. Oh, min, baka may papasok rin dito sa may parking slot. <laughs> Eh kasi nakapark ako dito mga tropa. Eh kasi kung mapapansin nyo boy, ayun oh, sa labas, eh nag-i-snow na dito. Malapit na talaga ang Pasko. <laughs> Eh di ba napakalamig dito sa labas. Kaya naman guys, eh kung malapit na palang magpasko, eh i-like mo naman yung video at mag-subscribe ka na rin. Bilang pamasko mo na sa akin yan. <laughs> Okay, maraming salamat sa iyo dahil nag-subscribe ka na at nilike mo na rin yung video bilang pamasko. <laughs> At dahil nagawa mo na yun, teka, akit nga tayo sa taas mga tropa. Sigurado mas malamig dun. Eh kasi dito nakikita nyo meron pa rito bubong. Eh sa may taas, eh open na yun. <laughs> Tignan natin kung malamig mga tropa. Ayun, uy, ganda boy. Uy, teka, meron ditong ibon oh. Ayun oh, mga tropa, may ibon. Ay, hindi pala to ibon. <laughs> Isa pala tong kalapate. <laughs> Tignan nga natin yung itsura nito, harap-harapan mga tropa. Ito, tara. Ayan oh, makikita natin yung itsura ng kalapate na yun. Harap-harapan na yun. Uy, grabe. Ang cute. Tapos bagay na bagay dito yung background ng motor ni Idol kong T V. Aba, napakaastig naman yan. <laughs> Uy, kalapate, hindi ka ba lilipad? Hindi ka ba naiilang sa akin? Di yata siya natatakot sa mga tao, mga tropa. <laughs> Pero sige, sige, ito nga nakikita nyo. Grabe, naglalaglagan na yung mga snow. Mga snowflakes. <laughs> Tara, subukan nga natin gamitin yung motor ni Idol kong T V kahit medyo madulas ang kalsada. <laughs> Tara, bumaba na tayo dito mga tropa. Napakadali lang naman bumaba dito, yun no. Kailangan dahan-dahan lang. Ayun, nice. Tapos dyan, ayun. Wait lang, ano bang mga bagong motor dito? Check muna natin guys ha. Kasi nag-i-snow eh. Gusto ko rin talagang pumasok sa mga loob ng establishment para hindi masyadong malamig. <laughs> Park ko muna nga yan dyan. Ayun boy oh, tignan nyo yung mga bagong motor. Uy, ninja to ah. <laughs> Oh min. Ayun oh, ninja na parang pang ano, pang tournament. Aba, napakaangas naman yan. Tsaka na ito, parang Hayabusa na mahaba yung gulong. Pang drag race yan eh. <laughs> Eh teka, speaking of ninja, eh meron din akong ninja dito eh. Eh susubukan ko nga pala yun i-drive dito sa snow. Titignan natin kung ang ninja ba eh madulas kahit nag-ano yung kalsada. Medyo nagyayelo. <laughs> Pero mamaya na yun mga tropa. Eh papasok muna kasi ko dito sa may loob. Check ko kung may bagong mga helmet. <laughs> Uy, wait lang. Grabe, nakita ko na ba ito dati? Ang gaganda ng mga helmet ngayon ah. Kaso magkano to? What? Robux? Eh wala akong Robux mga tropa. Hindi siguro ako makakabili niyan. Siguro hihiling na lang ako dito kay Santa. Eh no, meron ditong Christmas tree oh. <laughs> Uy, magwi-wish ako. Sana makaroon ako ng gift dyan. Ang gusto kong gift is subscribe at saka like ng video. Kayo guys, i-comment nyo naman sa comment section kung ano rin yung gusto nyong gift na matanggap kapag sapit ng Pasko. Sabihin nyo lang yun kay Santa.
<laughs> Eh teka, ayan, grabe, ang ganda, nag-iilawan yung Christmas tree. Pwede ba akong umakyat dyan sa may taas ng Christmas tree? Ay no, umangabit ako boy sa taas ng Christmas tree. <laughs> Sa pinakatuktok na ako boy eh no. Ang silaw-silaw naman eh no, kasi yung ilaw tapat na tapat sa ating ano muka. Buti na lang guys, naka-helmet tayo. Pero tara, bumaba na tayo dito, baka mapagalitan tayo na itong mga ano dito, mga bantay. Masira pa natin yung decoration nila. Pero sige, tara, gamitin muna natin tong motor ni Idol Kong T V. Tetestingin na natin kung madulas no. Sakay na tayo mga tropa. Ayan, paparinig ko muna sa inyo syempre no. Uy, lakas niya no, maapoy ito, alam ko eh. Ayun, no? Uy, maapoy din yung motor ni Idol Kong T V. Astig. <laughs> Tara tara, testingin na natin dito sa may kalsada. Uy, parang hindi naman siya sobrang dulas no. Okay lang naman. Pero dun sa may mga gilid-gilid, eh yun sigurado sobrang dulas. Katulad nito. Eh no, napakataas na ng snow, napakakapal na. <laughs> Uy, teka, meron ditong isa sa pinakamabilis na motor oh. Uy, karera tayo tropa. Ano, G? Tara, sige, lalabanan kita kahit madulas yung kalsada. Ano, tara, okay mo. Bombombahan kita. <laughs> Ayun, binabombahan ko siya mga tropa. Uy, oh min. Uy, yun, wow, grabe. Pinapaapoyan niya rin ako eh, no. <laughs> Pinapakitaan niya din ako ng apoy mga tropa. Ano, tara, karera tayo. Tara dito, ano, tara. Oh, yun na mga tropa. Oh, humamon siya eh. Tara dito. Oh, pakitaan kita ng wheelie. Oh, kaya mo ba yan? Hindi mo kaya mag-wheelie. <laughs> Buti na lang guys, eh, magaan tong motor ni Idol Kong T V. Oh, min, naiiwan na tayo. Di tayo pwede maiwan. Habulin natin yung lalaki na yun mga tropa. <laughs> Teka, nasa na yun? Nawawala na si tropa, masyadong mabilis. Oh, min. Naku, hindi ko na siya maabutan. Masyadong mabilis yung motor na gamit niya. Kasi nakita ko pa lang, eh alam ko na yun. Ayun yung pinakamatulin na motor dito. <laughs> Ito, dito siya dumaan. Okay, nakikita ko pa siya mga tropa. Ayun oh. Bengkong, ops, bengkong. Uy, naabutan ko siya buyo. Akalain mo yun, nakakahabol pa ako. <laughs> Mabilis din kasi itong motor ni Idol Kong T V kahit ganito lang to. Oh no, naabutan ko na siya mga tropa. Oh min. <laughs> Nalagpasan ko na nga siya. Nawala yun ah. Kaya mo na. <laughs> Babalik na lang siguro ako. Naiwan siya sa akin eh. Astig. Eto guys, papunta nga pala ako dito sa may drag race no. Eh susubukan ko kasi makipagkarera dun tapos magwiwili. Umin, ayaw umangat ah. Ito na, paangatin natin ayun. Uy, grabe galing. <laughs> Sobrang gaan talaga nitong motor ni ano, Kong T V. Eh susubukan natin magwili habang nakikipaglaban dito sa may drag race. Eto, may kalaban tayo dito. Puntahan nga natin yun mga tropa. Nice one. Kaso baka mamaya masyadong magaling yun. Ano kayang motor yung gamit nun? Parang ninja eh. Ay hindi, hindi yung ninja kasi hindi naman siya sports bike. <laughs> Ayan, labanan natin to. Ano, tropa? Ay, nakaano nga siya? Kawasaki H two. Oh no, may kalaban siya. Ba't hindi ako kasali? <laughs> Teka, naglalaro na sila mga tropa. Ayun oh. Oh, Ba't di ka umandar, boy? <laughs> Hindi siya umandar. Matatalo siya niyan, guys. Hindi siya umandar kaagad. Eh, drag race pa naman yun. Paunahan makapunta doon sa pinakadulo. <laughs> Pero testingin natin kung mananalo tong motor ni Idol Kong T V sa drag race. At magwiwili pa ako. Okay. <laughs> Tara, hintayin natin matapos yung labanan nila. Ayan, atras tayo, atras, atras. Ayan, okay. Pumalag kayo sa akin. Gamit ko ang motor ni Idol Kong T V. Let's go. Tara guys, hintayin natin. Uy, ito guys, may kalaban na ako. Yung isang B M W. Iwilihan ko yan. Oh, Willy. Oh, Willy. <laughs> Willy all the way. <laughs> Oops. Oh, min. Nagkamali ko dun. Naku, naku. Matatalo tayo nito, mga tropa. Oh, min. <laughs> Talo tayo second. Eh, kasi ba naman, nagwili pa ako. Eh, hindi pa pala ako masyado magaling magwili. <laughs> Teka nga lang, tetestingin ko nga dito sa may snow kung madulas nga ba talaga. Oh no, ang dulas. <laughs> Tignan niyo mga tropa. Oh. <laughs> Umiikot-ikot lang yung ano natin, yung gulong. Sobrang dulas kasi dito sa may snow. Eh no. <laughs> Uy, bengkong drip. Magdi-drip-drip na nga lang muna ako eh no. <laughs> Pwede ba ako mag-wheelie dito kahit madulas? Teka, check nga natin muna yung gulong natin kung kakayanin. Uy, teka, wag mo akong iwan motor ko. Oh man. <laughs> Dito ka lang, umistop ka, umistop ka. Teka, teka, yan. Stop ka muna, boy. Yun, tignan nga natin kung marami pang ano, marami pa namang guhit oh. Dapat hindi yan madulas. Pero tetestingin na natin mag-wheelie ah. Okay. Tara, tara, wheelie na tayo mga tropa. Ayan, i-wheelie mo. Yun oh, kaya naman pala mag-wheelie. Eh, kaya ba to ng matagal? <laughs> Ayan, uy, uy. Oh men, gumigewang-gewang at umikot-ikot. <laughs> Dapat pala testingin natin dito ang mamahalin na motor. Katulad na lang ng big bike na Ninja H two R. Try natin i-wheelie yun mga tropa. Okay. Tara, ilabas natin yung motor na yun. Pero kailangan muna natin pumunta dun sa spawn point kasi dun natin sila pwede makuha ang big bike. <laughs> Tara, sumakay na tayo dito. Bumiyahe na. Punta dun. Testingin pa natin mag-wheelie. Umi, ng dulas. <laughs> Hindi kaya, hindi kaya. Lilipat na lang ako dun sa may ano mga tropa. Dito sa may kalsada. Hindi ako makakauwi nito. Lagi lang akong iikot-ikot eh. Oh, min. <laughs> Ay, no, oy. <laughs> Hirap na hirap yung motor ni Kong T V guys. Tara na nga, dalian natin. Lumipat na tayo dito sa may kalsada at bumiyahe na tayo boy. Let's go! Uy, eto na guys, tignan nyo, dala ko na yung Ninja H two R natin na big bike. Eh kakatapos ko nga pala dito magpagas, no? Kasi alam nyo naman, etong Ninja, eh napakalakas na ito sa gas. Eh mataas kasi yung ano na ito, makina at sobrang laki. Alam nyo naman yun, di ba? Kasi isa siyang big bike. Eto, meron din dito magpapagas, oh. Uy, tropa, magpapagas ka din ba, boy? <laughs> Magpapagas nga rin siya guys, oh min. Tara mga tropa, sumakay na tayo dito. Eh susubukan na natin tong Ninja H two R na iwili. Kung malakas nga ba to at hindi madudulas. Teka, saan ba maganda mag-practice? Dapat hindi tayo mag-practice sa maraming kotse. Baka mamaya eh pwede tayong mabangga nila. Tara, maghanap nga muna ako ng magandang ano dito, magandang pwesto yung hindi tayo masasagabal sa pagpa-practice ng wheelie para maano natin, ma-master. <laughs> Teka, tara boy, tara boy, hanap muna ako ng magandang pwesto dito. Let's go! Grabe, napakastig talaga ninyo. Napakatulin. Eto mga tropa, nakita na ako ng parang konti lang yung dumadaan ng mga sasakyan. Hindi katulad dun sa malaking highway na sobrang dami. Eto, tatestingin natin mag-wheelie dito mga tropa. So ito, hindi pa madulas yung kalsada. Eh dun kasi, maraming snow dito, wala masyado. Eh tara, testing natin ng wheelie. Uy, umaangat-angat kahit medyo mabigat yung ano na to, H two R. Tara, testing pa natin ulit mga tropa. Ayun, uy, kayang-kaya pala i-wheelie. Testingin nga natin yung matagal. Ayun, uy, kaya naman pala boy. Grabe, tignan nyo. Uy, ang lakas ng gewang. Oh no. <laughs> Ayun, oh, medyo nagagamay na natin guys. Grabe. Oops, oops, tagalan natin guys. Gusto, oops. Naku, naku, hindi matagal yun ah. Pero at least, konting tagal yun. Eto guys, pagtapos ko mag-practice doon, eh bumalik nga pala ako dito kung saan maraming sasakyan para mas mahasa ako ng sobra na iwili ang Ninja H two R Big Bike. Ay no, testing natin. Oops, tara tara, kailangan mag-focus lang tayo kahit maraming kotse, no. Ay no, uy, grabe, kahit maraming kotse nakakapag-wheelie ko ng matagal. Ay no, oops, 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 liko mo boy. Uy, grabe, ang galing. <laughs> Dapat hindi bumaba yung gulong natin sa may harapan. Ay no, ang tagal na natin. Oops, oops, ang lakas ng gewang boy. Oh min. <laughs> Grabe, ang galing natin dun. Okay, subukan nga natin makipag dito drag race gamit ang H two at magwiwili din ako dun. <laughs> Eh kami mga kakalaban kaya tayo? Parang wala ah. Pero sige, sisilipin natin syempre mga tropa. Walang kalaban guys. Pero tara, pumunta tayo sa color green. Dito mag-i-invite tayo ng makakalaban eh. Ayan, sige na, sumali na kayo. Gagamitin ko ang Ninja at magwiwili ako. <laughs> Teka, ayan na. One, two. Ayan, may kalaban ba tayo? Oh no, wala akong kalaban. Pero sige, practice tayo. Ayan, wheelie. <laughs> Tignan natin guys kung matatapos natin ang drag race ng naka-wheelie lang. Ayan, kaya mo yan boy. <laughs> Wheelie, wheelie. Ayan, dapat hindi tayo malalaglag hanggang doon sa may color green sa finish line boy. Kasi magaling na tayo boy. Nice one. Natapos natin yung wheelie boy ng drag race. Grabe, kahit mabigat yung Ninja H two R, nagawa natin yun. Eh, syempre naman, pinagpraktisan natin eh. Ngayon mga tropa, eto na, susubukan na natin yung isa sa mga pinakamahirap na gagawin natin dito sa big bike na to. Kasi, diba kanina, yung motor ni Cong T V, dito natin dinala sa may snow. Eh alam nyo naman, masyadong mabigat ang Ninja. Tsaka dapat hindi siya madulas, no? Pero mukhang madulas nga rin eh, no? Tingnan nyo, umiikot-ikot lang din yung gulong ko. Oh no! <laughs> Akala ko hindi ito magiging madulas kasi mamahalin tong motor na to. Pero dumudulas din ako. Oh min! Pero tara, walang hirap-hirap sa isang Ninja big bike. Try natin practicein ang matagal na wheelie dito, okay? Tara, testingin na natin ha. Ayan, iangat mo ang gulong.
<laughs> Ayun, uy, kaya naman mga tropa, kaso sumobra na ako at napunta na ako sa kabilang ano. <laughs> Uy, wheelie sa snow. Grabe, ang sarap mag-wheelie dito sa snow. Uy, teka, nalaglag tayo ah. <laughs> Ang dulas nun, grabe. Pero at least tumagal tayo boy. Nakita nyo ba yon? <laughs> Isa pa ulitin natin. Gusto ko sobrang tagal. Yung mahaba-haba talaga yung mararating ng pagwiwili. Eh no, grabe talaga yung dulas guys. Okay, handa na ba kayo? Eto na. Let's go, wheelie. Ayan, patagalin mo boy. Ops, naku naku. Isa pa, isa pa, isa pa. Ayan, wheelie, wheelie. Uy, sobrang tagal boy. <laughs> Ayun oh, di pa ako gumigewang oh. Naku, gumewang na. At umikot-ikot. <laughs> Teka, isa pa, isa pa, isa pa. Gusto ko dun tayo sa may bundok. Let's go. Testing nga natin kung ano yung first person nito kapag nagwiwili ang ninja. Ayan, first person. Tapos, wheelie. Uy, nakaangat yung ulo natin guys. Nakakahilo. Ayoko na boy. <laughs> Yan, ganyan lang yung view para hindi tayo mahilo. Uy, grabe. Nice one. Tumatagal na yung pagwiwili natin. Oops. <laughs> Isa pa, isa pa, isa pa. Hanggang sa masobrang tagal talaga gusto ko eh. Yan boy oh. Halos ma-perfect ko na yung pagwiwili. Nice one. <laughs> Talagang dumudulas lang kasi nandito tayo sa may snow. Pero kapag sa may kalsada, eh medyo mas matagal pa. Tara, tara mga tropa, testingin natin maghanap pa ng mga makakalaban natin tas magwiwili tayo. Partida ko na yun sa kanila. Teka, ang hirap naman lumabas dito sa may kalsada. Napakadulas talaga ng snow. <laughs> Ayan oh. <laughs> Gumigewang-gewang lang yung likod na gulong natin mga tropa. Hindi tayo pwede magmabilis ng sobra kasi na out of balance tayo. Ayan, ayan. Dapat minor lang tayo mga tropa. Tapos, oy, ayun oh, kapag nagagas talaga ako, gumigewang eh no. <laughs> Gumigewang eh. Kailangan huwag tayo mag, ano, maggas. Hintayin lang natin nagumulong mag-isa. Oh, min. Tara, waiting lang tayo na makakalaban ng ninja natin mga tropa. Pwede ba tayo mag-invite dito? Ayan, basta hintay tayo ng kalaban. Naku, wala pa rin akong kalaban. Pero sige, papracticein ko muna ang wheelie. Ayun oh, uy, kailangan hindi tayo madano ah. Tatapos, ayan oh, sige, wheelie mo lang boy. Hanggang sa pinakadulo. Nice one. Ito, pag na-perfect ko talaga, eh master na natin ang pagwiwili ng matagal. Oh, yan mo, pupunta pa tayo dun sa pinaka-snow. Oh, oh, di ba? Oy, nice one. Tumagal ako dun. <laughs> Teka, park ko nga muna to mga tropa. Grabe. Ang sarap mag-wheelie. Kaya naman guys, kung gusto nyo matuto nun, eh wag nyo munang kakalimutang i-like yung video ah. Tuturuan ko kayo. Basta, gamit sarili nyong motor. <laughs> So yun lang guys, kung nag-enjoy kayo, mag-subscribe na kayo. Bye-bye!